Balik na naman tayo sa walang kakwenta-kwentang vlog. <laughs> Ngayon napakainit na naman. Ah, kanina nung nandun ako sa may Espanya, forty-six degree. Akala ko nakaraan forty-five. So may mas mahigit pala doon, forty-six. Ngayon medyo mababa na kasi three twenty-eight na ng hapon. So ayan, tingnan natin yung temperature. Ayan oh. Ah, forty-four degree na lang siya ngayon. Kanina nandun ako sa may Espanya, ah, forty-six yan. Galing kami ng Lucky Chinatown yung pasahero ko. Nagpati dito sa Kamuning. So mag-aantay tayo dito ng panibagong kabuhayan. Kung mayroon kanina marami sana. Ewan ko ba ba't dito sa bandang Q C pag napapadpad dito talagang hirap ang lahat maghagilap ng uh, booking. Pero tsamba-tsamba lang din. Baka sakaling tsumamba, di ayos. Lipat tayo sa ibang lugar na mahinga lang ako dito kasi sobrang init talaga. Kawawa naman yung makina. Hinga-hinga ko lang konti. Naku po. <laughs> Ang daming nagpapahinga. Tiyak ng mga Grab din to. Nakasilong. Ayan, isa, dalawa, tatlo. <laughs> Nakasilong din siguro yon. Naghahanap ng ano, gantay ng booking. Huh, pag lumabas ka sa labas ngayon, akala mo may apoy na yung ano. Akala mo may apoy na dyan sa labas. Grabe. Lalo tumitindi ang init. Noong nakaraan, forty, forty-one, forty-two. Tapos kala ko mainit na yung forty-five. Ngayon, forty-six. Gravity. Yan, nakadali tayo ng kabuhayan na booking. <laughs> Ang layo, nandun ako sa may Pito Ason, corner in Domingo. So binigay sa aking booking dito sa Green Hills Shopping Center. Siyempre kukunin natin kasi naghanap nga ng booking, alam naman di takbuhin. Siguro magtataka kayo kung bakit ito pa lang yung napakita kong pasahero. Uh, kasi kanina pa akong umaga nag-umpisa. Kaya lang hindi ko na-start mag-vlog kanina. Bali na isip-isip ko mag-vlog pala ako ngayong ano na, hapon na. <laughs> Ayan. Uh, sana wag to mag-cancel, pero sabi nila hindi naman daw sila magka-cancel. Nag-chat na sa akin. Kasi ang layo talaga, bukod sa malayo, uh, traffic. Kung hindi naman traffic, mabilis lang takbuhin to. Uh, sandali lang. Balik lagi dito, seven minutes pa bago tayo makarating. Ayan, ganun talaga. Uh, naghanap tayo ng booking. Dito na nga booking. Siyempre, sakay na. Here. Dito siguro sila. Anim nga. two, four, six. <laughs> Baba natin yung upuan sa likod.
啊，也刚当查吗？
啊，人家刚刚查。
啊，喊错啦，所在位置，两十送落茶戏，张风啊尖下嚟。
哦。
Hey, hello.
Okay, good afternoon.
Uh, yeah, afternoon.
Thanks for waiting.
Uh, you you pick you pick up first. I want change the location.
Ah, chance.
Ah, yeah.
Ah, okay.
Already need go back to homestay first.
Yeah. Thanks for waiting because very traffic.
Oh yeah, I know, I know.
<laughs>
<laughs> I know. Yeah, yeah.
Uh, please use seatbelt, sir.
Ah, okay. Sorry, I cannot. 一下子啊。
Wait. Yeah, just.
没没没，哎，俺过。
That's okay, just change.
Wait ah.
Medyo madilim-dilim na. <laughs> six oh four ng hapon. Ibaba natin yung mga Malaysian na ano, pasahero. So iba-ibang lahi na sakay natin, international. <laughs> May Malaysian, may Chinese, Amerikano, uh, kung ano-ano pa. Pick up na naman tayo dito, Glorieta two. So nagpunta kasi ako rito pagkababa nila dahil bumaba yung pasahero ko sa may Malibay EDSA. So siyempre diretso tayo dito sa may bandang ano, dito sa Ayala Center kasi check na dito yung maraming booking. Yun nga, may papuntang B G C. <clears throat> Yun ang isasakay ko dito ngayon. Ba't kasi nalisali pa tong Google Map dito sa apps ng Grab? Di naman nagagamit to. Waze pa rin ang ano, accurate kasi sa traffic traffic di naman nababasa ng ano, ng Google Map na yan. Siyempre Waze pa rin. Ewan ko sa iba, uh, ginagamit nila yan. Ah, kalito tuloy.
Passenger is sharing their location.
Sana kaya sila? Ay. Sa B G C po kayo? High Street. Uh. Nine.
Ano pag sa'yo saglit lang, sa iba tagal pa. Hindi talaga masyado nagpapakarga, no?
Mm.
Hindi binabasa. <laughs>
Mm-hmm. So hanggang dito na lang yung ating biyahe at vlog ngayong araw. Ayan, kumita naman ng okay-okay. Ano, kanina hirap ng biyahe. Pero sa hapon bumawi.
Okay. Ah, salamat. Thank you. Thank you, thank you. So, bukas ulit. Ngayon, pauwi na muna. Maraming salamat sa panonood. Thank you po and God bless sa ating lahat.